Bakit nga ba napakahirap pakainin ng ampalaya ang mga kabataan ngayon? Pero hindi nila alam, kaya naman natin tanggalin yung pait. Yun nga lang, medyo mababawasan ang sustansya nito. Alam ko marami sa inyo ang may mga alam kung paano magtanggal ng pait. Well, iba-iba nga tayo ng bertud o method kung paano mga magtanggal ng pait ng ampalaya. Kaya nga ngayong araw, i-share ko sa inyo kung paano ba ako magtanggal ng pait nitong ating ampalaya. Kagaya nga ng ginawa ko, ayan, at hiniwa ko nga lang yung ampalaya at lalagyan naman natin ng asin. Medyo marami-rami ang asin ang inilagay ko, siguro mga 2 kutsara. Tapos nga, ihahaluin ko nga lang itong ating mga ampalaya at itatabi ko lang muna saglit. Pag nakatabi naman yung ating ampalaya, maghihiwa lang tayo ng 2 kamatis. Siyempre, hindi mawawala dyan yung ating mga gagamitin pang ibang sangkap, kagaya ng sibuyas. At siyempre, gagamit din tayo ng bawang, hindi naman mawawala yan sa panggisa natin. Eka nga, ayan, tatlo na yan, eh the best. Tapos ito nga yung ating itinabing ampalaya, medyo maganda-ganda na yung kanyang itsura. Nakita ko na natunaw na nga yung asin. At ito nga, pipigain lang natin ng ganito para lumabas nga yung kanyang naging tubig dahil dun sa asin. Kapag nga kasi yung ampalaya nilagyan natin ng asin, eh magtutubig yan. Kaya naman ganito lang ang ginagawa ko. Bali isang piga lang yan. Ito nga yung nakuha kong tubig, oh, ang dami. Pero ang gagawin lang natin dito, eh babanlawan lang natin ng isang banlaw itong ating mga ampalaya. Ganito lang yung ginagawa ko pagka tatanggalin ko yung pait. Pero sayang naman din yung pait, di ba? Kasi nga, hindi naman ampalaya yan kung hindi mapait. Nandun kasi yung sustansya na. Sa ngayon, syempre, bata pa yung mga anak natin. Kailangan medyo walang pait para nga masanay silang kumain. Pero unti-unti natin ibabalik yung pait pagkasanay na sila. At ngayon naman, eh, magpiprito lang tayo ng mga, siguro mga 1/4 na fishball lang to. Ito lang kasi yung meron ako dito at sigurado namang ito ay tipid budget na ulam lang yung ating gagawin. Ali, yung ampalaya pala na yun, eh, 4, 60 pesos ang pagkakabili ko. Yung nilalako lang kasi dito sa amin yan, medyo panat-panat na nga ng bahagya. Sariling ani lang naman din nila. So yun. So ginamit ko nga yung 2 piraso. Ito na nga yung fishball natin, luto na, itatabi ko lang muna. Tapos same pan lang din at yung mantika ay binawasan ko lang ng bahagya. Gigisahin na nga natin yung ating mga panangkap na sibuyas at hahalu-haluin lang natin yan hanggang sa umamoy na siya o bumango na siya. Tapos nga niyan, ilalagay na nga natin yung bawang. Habang hinahalo ko naman nga ito, eh gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nanonood ngayon at maraming maraming salamat din sa lahat ng mga bagong pasok natin, sa mga bagong followers. Welcome po kayo dito sa Cook and Taste. So ayun nga, pagkatapos ng bawang, inilagay ko na nga lang din itong kamatis. Tapos hintayin lang nating malanta kagaya niyan at lalagyan naman natin yan ng pampalasa katulad ng patis. And then tataktakan na nga lang din natin yan ng pamintang pinong-pino. At this point naman ay pwede na nating ilagay yung ating piniritong fishball. So yun, halu-haluin mo lang at ito nga, pagka ganito yung ating niluluto, eh siguradong makaka-relate kayo kasi ito na naman yung tinatawag na madiskarting luto lang na meron lang tayong maiulam. At ayun nga, ilalagay na nga natin yung ating mga ampalaya. Kung makikita nyo, eh talagang sariwan-sariwa pa naman ang dating. Kaya kung kayo naman eh meron iba't ibang klase ng pamamaraan para magtanggal ng pait ng ampalaya, pwede naman i-comment dyan at para naman malaman natin at malaman din ng iba. Ngayon naman eh meron akong 5 pirasong itlog. Mas masarap kasi pag medyo maraming itlog at ibubuhos na nga dito yung ating itlog sa ating ampalaya. Tapos hintayin mo lang na medyo maluto yung itlog bago mo haluin, kagaya niyan. So ayan, nakikita mo naman talaga namang masarap na masarap na yung Yung niluluto, kulay pa lang eh, panalong-panalo na.
Sa mga nagpasabay po ng sandok, eh meron na po tayong ilang nakausap at nakapagbayad na po sila. Limitado lang din po kasi yung dumating na sandok, kaya naman hintayin na lang po natin yung darating pa na mas marami.
So ayun, at plating na nga po tayo, kaya naman tikiman time na po ito.
At eto nga, tinikman ko na at talaga namang walang kapait-pait, promise po yan.
Oras na po para sanayin yung ating mga anak na kumain ng ampalaya. I love you all.